Nay, baon, papasok na ako, tsaka pambayad ko sa school. Di ako makapag-exam pag di ako nakabayad. Ala, wala akong pambayad sa bayarin mo. Saka mo na bayaran. Marami rin ako ipapaxerox. May contributions pa kami. Naririndi na ako. Bahala ka na. Sakit na ng ulo ko. Walang-wala ako dito. Ihanap niyo muna ako. Ako lang ang hindi makakapag-exam. Anong gagawin ko? Wala rin tayong pera. Yung ipangkakain natin, iuutang ko pa. Ano ba yan? Hindi na lang ako papasok. E di wag kang pumasok. Ako pa tinakot mo. Lagi na lang ganito. Nagtitipid na nga ako. Di ako kumakain para sa iba kong bayarin. Babagsak talaga ako pag di ako nakapag-exam.
Mahirap buhay talaga noon, nag-aaral ako 50 pesos baon ko, 24 pesos pamasahe ko two-way na yun yung 26 pesos pangkain ko na hanggang gabi na mag-uwian. Sobrang daming bayarin, Xerox projects at iba pa. Kadalasan hindi na ako kumakain, iniipon ko para pambayad sa mga bayarin sa school. At itong scene na to ay kailangan-kailangan ko talaga ng pera. Scholar naman ako kaya nag-aaral ako ng mabuti, kaso nung araw na humihingi ako maraming bayarin to the point na hindi ako makaka-exam. Di ko maalala kung ano-ano yun pero sobrang dami kaya piniga ko nanay ko, hahaha, na kahit mangutang muna kasi ubos na rin ipon ko. Tatlo pa kami nag-aaral ng mga kapatid ko, pinaaral kami ng ate namin pero panggastos lang at hindi sapat pero thankful pa rin sobra at kailangan din mangutang hehehe. Nung araw na yun bunganjera man nanay ko ay gumawa siya ng paraan, nangutang pa rin siya kahit meron pa siyang utang hehehe, that's life. Binigyan niya ako pambayad sa lahat ng bayarin ko kaya naging okay lahat. Ang nanay ko yung tipo ng isang ina na bubungangaan ka muna bago ka bigyan, hahaha, matik yan. Well, ganun talaga mahirap buhay eh. Pahalagahan ang magulang at igalang anuman ang mangyari.